Yung eksenang pinalayas ako dun sa, yung, yung pinauwi, pina, pinaalis ako ng asawa ko.
Mm.
Na parang wala kang kakwenta-kwentang tao nung pinalis ka. Tapos, pagtingin ko kay Yen, si Yen lumuluha na pala. Nangyari dito? Ah, nadala, nadala sa eksena, nadala sa eksena. Pero yun, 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 yun yung gusto kong part doon. Saka yung paggulpi kay Victor. Na, noong una kasi, may, ah, alam mo nung una, sabi ko, pare, sabi ko, basta pag nag-swing ako, hintayin mong lumampas sa mukha mo yung kamay ko. Pag swing ko, biglang nakaganon kaagad si Victor, ang layo agad. Sandali, hindi sapa, bumalik ka dito. <laughs> Hindi kita tatamaan, promise. Eh, yung kaso lang, nung nakahiga na siya, yung isang swing ko, pag angat ko, buti bukas yung kamay ko, hindi tumama sa mukha niya. Pagkatapos nun, pagkatapos ng take, sabi ko, okay ka ba? Sabi ko, sorry, tumama. Tumama ka ba, kuya? Hindi ko na naramdaman. <laughs> Ang dami ko sugat sa tuhod. <laughs>
Like, dumu dumudugo talaga, nagpo-flow na yung blood pa paa ko. Sobrang dami.
So, yan. Yun, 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 yung, yun yung mga eksenang hindi ko makakalimutan dito.
Thank you.
Thank you.